Okay, so andito na tayo, no, na mapait na katotohanan para kay John Riel Casimero. Quadro Alas natin. Lumabas na dahil sa news, eh, sa mga super bantamweights, eh number 10 sa Box Live News, eh sa ranking number 10 si Casimero. So sa pinalabas niya kahapon, eh, kagabi, eh, hindi, sa tingin ko, hindi siya tataas dahil ang nakalaban niya si Oguni, eh, hindi man lang nasa top 10. So <laughs> makikita natin na kung excited tayo na makita si Casimero at si Inoue na number 1, eh, ito siya, oh, number 1, eh, mukhang malayo dahil number 1 and number 10. At isa pa, lalong-lalo na dito sa Ring Magazine. Ring Magazine, this is the Bible of boxing. Boxing, eh, ang number 1 sa Ring Magazine Super Bantamweights, eh si Inoue. Number 2 nga si Tapales. At ang Ring Magazine belt ay vacant ngayon dito. Ano bang number ranking ni Casimero sa Ring Magazine? Ito siya, number 10. Okay? So, Bomalabs, malabo na malabanan niya talaga itong si Naoya Inoue. Okay? Sa ngayon, eh, bago mo makalaban ang number 1, eh dapat lumaban ka muna sa iba-ibang ranked fighters dito sa bantamweight division. So makikita natin ang number 1 si Inoue, number 2 si Tapales, number 3 si Fulton, na muntik niya na rin ito makalaban. Ano? Number 4 si Akhmadaliev. Tapos si Luis Nery, isa sa pinakamagaling dito. Tapos si Sam Goodman. Tapos si Alim. Katapos ni Alim ay si sa Ring Magazine at number 10 ay si John Riel Casimero. Para umakyat siya ng ranking dahil bago lang siya dito sa division na ito, ay dapat labanan niya yung mga mas matataas sa kanya. Ngayon, tingnan natin ang dito sa WBA, eh wala dito, hindi nakarank dito si Casimero. Sa WBC naman, number 7 siya. So, ang champion dito ay si Naoya Inoue. Bago niya makalaban yan, eh dapat labanan niya muna itong mga nasa taas niya. Or, Pipiliin siya ni Naoya Inoue. Ngayon, dito naman sa IBF, number 6 dito si John Riel Casimero. Pero ang number 1 dito si Marlon Tapales na ayaw niya namang kalabanin kasi kung maglalaban sila, eh malamang yan dito lang sa Philippines gaganapin yan. So hindi malaki ang kanilang prize money. Kung saan lang mataas si Casimero ay dito sa WBO. Ano, siya yung number 3 contender kay Naoya Inoue. Bago niya makalaban yan, eh kailangan niya munang labanan ito si Luis Nery or si Sam Goodman para mandatory challenger siya kung mananalo siya. Pwede niyang makalaban si Naoya Inoue kapag siya ang pipiliin ni Naoya Inoue. So ngayon, eh nakakalungkot dahil nga eh number 10 si Casimero sa ranking ng mga malalaking bodies. Yung Ring Magazine, ito ay nagbibigay ng belt, wala silang sanctioning body, pero nagbibigay sila ng belt sa deserving na mga fighters. So, mga kapatid, malayo pa. Ano? Madalas pinipili ng mga champions yung pinakamababang rank sa kanilang division, no? Sa mga challengers para madali silang manalo at hindi madungisan yung kanilang record. Pero sa case naman ni Casimero, eh hindi basta-basta si Casimero, three times world champion. So hindi i-risk ng mga mas nakakataas sa kanya yung kanilang record at ranking na labanan siya. Kasi nga very risky and dangerous fighter si Casimero. Alam nila lahat yan kaya iniiwasan siya ng mga ranked, higher ranked na mga fighters. So hindi talaga, malabo talaga siyang piliin ni Naoya Inoue. Kaya ang pinipili ni Naoya Inoue yung lower risk. Ano yung lowest risk, kagaya ni Tapales na hindi talaga ito kilalang malakas sumuntok at dangerous fighter. Kaya pinili siya ni Naoya Inoue kasi nga dalawa yung belts niya. Tapos eh hindi pa siya dangerous fighter. Okay? Kaya nga ito ang pipiliin nyo, hindi, kahit naman ako si Naoya Inoue, hindi ko pipiliin si John Riel Casimero na napakatindi ng kartada nito, 3 division world champion ito. Kaya hindi basta-basta, hindi talaga siya pwedeng piliin. Kaya ang ginagawa ni Casimero ngayon, eh Mag-ingay. <laughs> Ano, mag-ingay? Kasi kilalang kilala siya ng malakas. So ang gagawin niya na lang ay mag-ingay siya. Baka sakaling piliin siya. Kasi kung dadaan siya ng mga losers bracket ang tawag sa kanya eh. Talagang mahaba-haba yung kanyang aakyatin dahil number 10 siya sa division. Number 1 si Naoya Inoue. Number 2 lang ito si Tapales. So, mga champions pareho yan. So, kailangan niya munang labanan yung number 8, number 7, number 6, number 1, or number 2 sa kanyang division bago siya umabot sa champion kung hindi siya pipiliin nito. Kaya napaka-importante na talunin niya lahat impressively yung mga kalaban niya para pwede siya as higher demand ng mga tao ay pwede siyang labanan if the price is right, labanan siya ng mga champions kagaya ni Naoya Inoue. Kaya nga mga kaboxing, ano, eh, malungkot ito na mapait na balita ito para sa ating lahat. Ito ang tunay na katotohanan para sa ating panglaban na si John Riel Casimero. Okay? So dyan lang tayo nagtatapos. Mag-ingay na mag-ingay, baka sakaling mapili ni Naoya, baka sakaling ma-pressure ng crowd ng boxing fans sa Japan, ma-pressure nila si Naoya Inoue na lumaban kay Casimero. Okay, dyan lamang po at magandang araw sa inyong lahat.